Hello, hello guys! Welcome to my vlog. Silipin po natin ang mga bunga ng kalimismis. Tingnan nga po natin kung nawala yung mga hanip. Kung umubra yung aking ginawa. Kung umubra yung aking ginawa guys. Ayan. Binomba ko po yan sa hanip. Ayan yung iba, meron pa, pero yung iba wala na. Kaya pipitasin na po natin yung iba. Diba? Umubra naman po kahit papaano guys. Umubra naman po kahit po, kahit papaano umubra po yung ginawa ko na pang spray po. Ayan, nasasaksihan nyo. Oh, gumugulang na siya oh. Ayan. Yung ibang magulang di ko napipitasin. Pipitasin ko na po siya guys. Pipitas na po ako. Kasi nga po, gugulang na siya. After ko pong mamitas, isprayan ko po uli siya. Buti nga guys nawala eh. Kasi alam niyo ba, sobrang dami ng hanip. Madidiri kang pitasin.
Ay, kalabaw. Gumulang na yung iba guys. Bakit po?
Ayan guys. Hindi ko muna pinitas yung iba kasi maliliit pa. At yung iba naman magulang na. Ayan o, magulang na. Kaya hindi ko na siya pipitasin. Bibinhiin na lang. Ayan o, magulang na. Ito, magulang na din. Ito, bubot pa naman. Tangga, sayang o, ang daming bunga po guys oh. Ang daming bunga pa niya oh. Kaso hinanip siya. Eh, buti na lang akap mo, kahit papaano, nawala. Nawala yung hanip. Ayan guys, oh, ang dami ko napitas oh. Ibababad ko siya sa tubig para matanggal yung ibang hanip na nakalagay. Ayan oh. Oh, ang dami, di ba guys? Ang dami. Oh, di ba? Ang daming bunga. Sayang kasi guys, di ba? Pinaghirapan ko na yan. <clears throat> Kaya kailangan pag malasakitan. Hmm. Guys, ganun lang ang gawin nyo. Aji, yung taglilimang piso, dalawa nun sa one point five. Pampabulaklak din po yun guys.
Pampabulaklak din yun ng halaman. Mga, mga bulaklak, mga orchids, mga bougainvillea, mga bonsai. Tinawag, tinatawag pala ako ng amo ko. Hindi ko naman nadidinig kasi gawa ng busbus ng gripo tapos daldal ako ng daldal. Mabuti to eh, sa gripo hugasan. Yung uwi ko to sa ano eh. Yung uwi ko to sa, sa day off ko. Sa linggo eh, Biyernes na ngayon oh. Sa linggo yung uwi ko to. Igigisa ko. Diba? Gulay na dito sa trabaho, pagdating sa bahay, gulay pa rin. Gulay is real, pampahaba ng buhay. Mamaya isprayan ko po uli yun. Hindi ko na ipapakita ang pag-spray kasi bakit? May video na naman po ako. May video na naman ako nung ini-sprayan ko. Kaya panoodin nyo na lang po ang video kung paano ko po ginawa. Yan. Thank you for watching, guys. Ingat kayo lagi. God bless. Ay. Love you, love you guys. Love you, love you. Yan, mega love shoutout po. Team Influencer at Team Anay, Team Walang Iwanan at Team Nestoy. Ayan, mega mega love shoutout Kabosing G M, Aweng Mix Vlog, Kesa Love Official Australia, Janet Calimlim, G C Fuentes Official, Meryl Bion, Mer Meryl Ventura, Bioli Cambal, Bioli Lopez, Iya Beng Vlog, Aliba Vlog, Kuya Dong Pel, Bernie Pogi Channel, Team Mayor, Lawin Mix Vlog, Dasmariñas Jomar, Ryan Edward Troll, Yun Vlogger, sixteen P H, Margaret Mix Vlog, A B Budget Recipe Mix Vlog, Rosetta Aurelio, Ate Hides Vlog, Inday Bangisyo, Ngangers Vlog, Jemily Sarsosa, Grasa Mix Vlog, Rides Vlog, Arangkadang, Pobre, yan, D S Y Vlog, Kiginsi, Maximiliano Serra, Majmul, Shadha, Kapadjak Travel and Tenko seventy-five, Sunrise Love T V, Love Channel, Lovely da T V, R C J Mamilin, Ana Valdez Vlog, Agrila Limon Vlog, Albert Bertudes, ah, bakit Bertudes? <laughs> Albert De Jesus, sorry naman Kuya Albert, ayan, Albert De Jesus, Sir Santiago, Bunso Prince, Kuya Drex, Manny Nilo, Jerilyn T V, at sa team ni Jerilyn, Elmer Ugay, Arlene Nunez, at Sis Lenny. Meg-, mega love shoutout Sis Ibs, Ibs Kitchen, at Be Happy Ini, Ate Yani T V, The Influencers, Chariel, Inday Poklay, Lynn Pabo, <laughs> babad na, Mentor Tinay, Mentor Choco, Jojoy. Ayan. Sa lahat po ng mentor, ng Team Influencer, mega mega love shoutout at thank you so much. Nesnoy, Team Humble Bee, Kuya Marge Marasigan, J C Abing Abing, Francisco Manila, at Romja. Ayan, di ba? Ernst Chen, Silos Vlog. Ayan, Ate Ali. Sis Iya Beng, na-shoutout ba kita? Sa haba po ng aking shoutout, hindi ko na po alam kung na-shoutout ko na po ba lahat. Ito pong huling pambati ko po ay para po sa lahat-lahat na. Mega mega love shoutout po sa lahat-lahat po ng mga kapwa ko vloggers, YouTubers, viewers, lalo na po sa mga viewers at organics. Maraming maraming salamat po. Mega love shoutout sa inyo. Ganon din po sa aking mga mahal na members. Thank you so much po sa inyong walang sawang pagtitiwala at pag-share ng blessings. At sa aking mga friends, salamat salamat po sa mga friends ko na nandyan na walang sawang sumusuporta po sa akin. Salamat, salamat sa inyong mga tulong, suporta, pag-alalay at paggabay. Salamat sa mga payo. Salamat, salamat. At higit sa lahat sa mga sponsor po at mga nag-share po ng kanilang blessings. Yan, nagpapakulay ng munti kong tahanan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo isa-isahin na. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyo pong pag-share ng blessings sa akin pagkat malaking tulong po yun para sa amin. Kaya naman lubos-lubos at labis-labis at taos puso po akong nagpapasalamat sa inyong lahat. Kaya si Lord na po ang bahalang magantimpala sa inyong mga kabutihan. Ayan. At higit sa lahat po, uh, more power sa inyong mga channel na mas lalong maging success po ang ating mga channel. Uh, alagaan at gabayan ng ating Panginoon Diyos upang makamit po natin o magawa po natin ang mga minimithi po natin. Dahil alam naman po natin may kanya-kanya po tayong mithiin at adhikain para sa ating mga channel. Kaya naman, si Lord na po ang bahala, gumabay at magpatnubay sa ating lahat at ingatan niya nawa ang ating mga channel. Kaya muli, maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys sa walang sawa niyong pagsuporta at pagtulong sa akin. Yan, mega love shoutout Ate One Day, Kuya Purge, at Ate Love Channel. Na ano po ba kita? Yan, Sunrise Love T V. Yan, mega love shoutout Langga. Langga.
Sis Kuya Weng! Ay, shoutout wa kita, Sis Janet! Kay sa Love Official Australia. Yan, hanggang dito na lang po. Paulit-ulit na po yata ang shoutout ko. Thank you so much po sa lahat-lahat. Sa lahat po na may team at walang team. Maraming salamat. Bye-bye!